Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Bakit hindi pa tapos ang pitungpung sanglinggo ng Daniel kahit mahigit ng dalawang libong taon ang lumipas mula nang lumabas ang tatlong utos mula kay Cyrus, Darius the First at Artaxerxes? Pansamantala kasing huminto ang pag-usad ng pitungpung sanlinggo ng Daniel. Ito ay naganap noong tinanggihan ng mga Hudyo ang Panginoong Hesus na naging sanhi ng kanyang kamatayan sa krus. Dahil dito, huminto rin na pakitunguhan ng Diyos ang mga Hudyo. Ayon sa Romans chapter eleven verse twenty-five at Acts chapter thirteen verse forty-six hanggang forty-seven, pansamantalang binulag ang mga Hudyo upang bigyan daan ang pagpasok ng kapunuhan ng mga Hentil at lalong nabigyan linaw ito nang ibinali ni Pablo kasama si Bernabe ang ebanghelyo ng kaligtasan sa mga Hentil upang maganap ang nakasulat sa Isaiah chapter forty-two verse six at Isaiah chapter forty-nine verse six na maging liwanag at kaligtasan si Jesus para sa mga Hentil. Ayon sa Romans chapter eleven verse twenty-six, muling ibabalin ng Diyos ang kanyang biyaya sa mga Hudyo matapos ang kapunuhan ng mga Hentil. Ilan na lang ang nalalabi na pitungpung sanglinggo ng Daniel. Muli abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.